Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Lumaki ako sa isang Kristiyanong tahanan, ngunit sa aking teenager years, mas pinili ko ang pilosopiya kaysa sa relihiyosong dogma, at tinatanggap ang mga prinsipyo ng existentialism. Tinalikuran ko ang maliit na paniniwala ko sa Diyos. Naganap ang aking N D E matapos kong hindi sinasadyang malason ang aking sarili sa tubig ng sapa, nagkasakit ng kolera. Nakainom na ako ng ilang lagok mula sa cooler sa likod ng work truck nang marinig namin ang aming supervisor na sumisigaw na huwag uminom ng tubig. Pagkaraan ng tatlong araw, isang umaga, napansin ng aking mga kasama sa silid na hindi maganda ang hitsura ko at nag-alok na dalhin ako sa ospital, ngunit tinanggihan ko, na itinuturing na hindi kailangan ang gayong mga hakbang. Binanggit nila na may plano silang pumunta sa Grand Canyon ngunit, dahil sa pag-aalala sa aking kalusugan, ay isinasaalang-alang ang pagkansela ng biyahe. Tiniyak ko sa kanila na magiging maayos ang aking sarili at hindi sila dapat magkansela sa aking account. Ilang oras pagkatapos nilang umalis para sa kanilang paglalakbay, nagsimula akong magdusa ng pinakamasakit na pananakit ng tiyan bago ako nahimatay sa banyo. Makalipas ang ilang sandali ay nagising ako, nagawa kong gumapang pabalik sa aking kwarto para lang mawala ng ulirat sa hindi mabata na sakit ng aking tiyan. Matapos mawala ng malay, natatandaan kong lumulutang paitaas at nakatingin pababa sa aking katawan mula sa aking posisyon sa itaas nito. Mula sa aking posisyon ilang talampakan sa itaas ng kama, napansin ko ang aking aso na pumasok sa silid at tinangka akong gisingin habang sinimulan niyang dilaan ang aking kamay. I tried to reassure him by making contact, but as I tried to stroke his fur, parang dumaan ang kamay ko sa katawan niya. Habang gumagalaw ako sa silid sa aking espiritong katawan, nakadama ako ng kahangahangang kalayaan at gama na hindi na ako nakakaranas ng sakit. Habang lumulutang ako paitaas, sa kisame patungo sa isang posisyon sa itaas ng bubong sa labas ng bahay, nakikita at naririnig ko ang pagsipa ng lata ng mga bata sa kalye at ang iba't ibang aktibidad ng aking mga kapitbahay. Habang pinagmamasdan at pinakikinggan ko sila mula sa aking mataas na posisyon, natanto ko kung gaano ako naging mali sa mahabang panahon na ipagkait ang mundo ng espiritu. Bigla, natagpuan ko ang aking sarili sa isang kawalan ng lahat-lahat na kadiliman. Nakapagtataka, ang mabalot ng ganitong malaganap na kadiliman ay hindi nakalulugod. Sa totoo lang, labis akong natuwa habang naliligo ako sa karalagan ng liwanag na nagmumula sa malayong bituin kung saan ako naglalakbay sa malawak na continuum na iyon, ang liwanag ng wagas na pag-ibig.
Habang natutuwa ako sa liwanag, nakinig ako sa isang kanta na ang liriko ay hindi ko maintindihan sa simula, ngunit habang papalapit ako sa pinanggalingan ng musika, nalutas ko ang mga liriko ng isang awit na naglalarawan sa mga katangian ng Diyos, sa kanyang kadakilaan, at ang kanyang kalikasan. Sa loob ng chorale, nakilala ko ang isang boses na direktang nagsasalita sa akin. Ang mga salita nito ay nagpapakita ng mga bagay tungkol sa aking mas malalim na kalikasan. Ang presensya na kinakatawan ng boses na iyon, sa pamamagitan ng isang serye ng mga imahe, ay nagpakita sa akin ng aking buong buhay, mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Sa pagtatanghal na iyon, nakita ko ang aking sarili bilang isang maliit na bata, mulat sa aking mga magulang, na palaging mapagpasensya sa akin, kahit na ako ay hindi maganda. Nakita ko kung gaano kasama ang pakikitungo ko sa aking mga kamag-anak sa aking pagtanda, lalo na noong panahon na ako ay nag-abuso sa droga at nagnakaw sa kanila. Sa pamamagitan ng musika, ipinakita ng presensya kung gaano naging karumal-dumal ang aking buhay sa gitna ng mga himig na nagbubunyi sa kaluwalhatian at kadakilaan ng Diyos. Ito ay sa pamamagitan ng symphony ng gayong kahanga-hangang euphony na ang presensya ay sumagot sa lahat ng aking umiiral na mga katanungan at sinalungat ang bawat argumento na itinatanggi ang pagkakaroon ng Diyos at ang espiritual na kaharian. Habang papalapit ako sa liwanag, nakita ko ang tila isang maluwalhating lungsod, na, gayunpaman, naging itim nang sinubukan kong lapitan ito. Naaalala ko noon ang pagbaba at paglapag sa isang bato, kung saan nakita ko ang isang nakadamit na figura na bumababa sa hagdanan, isang figura na, sa aking pagkamangha, nakilala ko bilang si Jesus. Noong una, gama ng pakiramdam ko, na iniisip na dadalhin ako ni Jesus sa langit, ngunit habang nakatayo ako sa harapan niya, napuno ako ng takot at kaba. Bigla akong bumagsak at tumama sa sahig bago ako ibinalik sa aking mga paa sa harapan ng Panginoon. Ang Panginoon, na bahagyang nakatayo sa itaas ko, ay nagsimulang makipag-usap ng mga iisang ideya na pagkatapos ay maghahayag ng isang aklatan ng impormasyon. Habang nagsasalita si Jesus, napagtanto ko na ang kanyang dakilang pag-ibig at pagkahabag ang nadama ko sa aking pagdating, at sa pamamagitan ng kanyang walang hangganang pag-ibig na lubos kong nakita ang maliit na pag-iisip at egotistikong pakiramdam ng sarili na nakilala ko mula noong tinedger ako. Taon, sa pamamagitan ng mas mataas na kaliwanagan na ito, nakita ko kung paano ko tinuligsa ang pinakamalalim, mahabagin, at mapagbigay na pag-ibig na maiisip. Bilang isang makasarili at egotistikong tao, nagnakaw ako, nagtaksil, nagpabeya, nagpabeya, at nagplano laban sa iba. Habang nakatayo ako sa harapan ni Jesus, naramdaman kong parang ipinagkanulo ko siya sa mga taong nagpako sa kanya sa krus, tulad ng pagtataksil ko sa mga taong nagmahal sa akin sa buhay ko. Habang nakatayo sa harapan niya, parang sinasabi ng Panginoon, ito ang ginawa mo sa pagmamahal na ibinigay ko sa iyo. Ito ang ginawa mo sa regalong buhay na ibinigay ko sa iyo.
Habang nakatayo ako sa harapan niya, nabalot ako ng takot dahil alam kong nakikita ako ng Panginoon. Napagtanto ko na sa aking pagmamataas at pagmamataas kaya naaliw ko ang paniwala na gugustuhin pa nga ako ni Hesus sa langit. Sa aking pagmamataas, naisip ko na, dahil sa hindi pagpatay sa sinuman, ang gayong pag-iwas ay sapat na dahilan upang ako ay makapasok sa langit, na maginhawang binabalewala ang lahat ng iba pang paraan ng pagpatay ko sa kanila, sa pamamagitan ng aking paghatol, pangungutya, at pagkakanulo. Ako ay nagpabaya sa pagpapakita sa iba ng biyaya, awa, at habag na ipinakita sa akin ng Diyos, habang ginawa kong mga Diyos ang pagmamataas at pagmamataas. Makakakita ka ng isang lupain na pinakamainam na nakalimutan ngunit hindi dapat iwanang hindi nakikita. Pagdating mo, sabihin ang aking pangalan at ang aking titulo. Ang isang pagpipilian ay hindi pa napagpasyahan, sabi ni Hesus. Pagkatapos ay lumipat ako sa kaliwang bahagi ni Hesus, at mula roon, ako ay binuhat ng hindi nakikitang puwersa. Bumaba ang tingin ko sa katawan ko at napansin kong nakayapak ako at madungis, nakasuot ng maruruming cotton pajama na may telang sinturon. Noon ako nagsimulang lumutang patungo sa isang pintuan. Bumukas ang pinto pataas na parang scroll, at dumaan ako doon at nakita ko ang sarili ko sa isang tunnel. Ang tunnel na yon ay biglang nagbago sa isang kahindik-hindik na berde-dilaw na puyo ng tubig, kung saan ang kaguluhan na katulad ng nakita sa loob ng isang buhawi ay naganap. Sa pamamagitan ng umiikot na maelstrom na yon, natagpuan ko ang aking sarili na naglalakbay patungo sa isang malayong dilaw na ilaw, nakikinig sa mga hiyawan na unti-unting lumakas. Nang madaanan ko ang dilaw na liwanag, nahulog ako sa lupa sa isang kaharian na alam kong impyerno. Habang nakatayo ako at pinagmamasdan ang tanawin, napansin kong nasa tuktok ako ng isang burol, at sa di kalayuan, natatanaw ko ang lumang tahanan ng aking mga magulang, na napapaligiran ng mga patay na puno. Pinagmasdan ko ang paglabas ng mga tao mula sa bahay at dumaan sa lambak upang batiin ako. Brian, maligayang pagdating sa paraiso. Mag-e-enjoy ka dito. Nararamdaman mo ba ang pagmamahal? Tanong nila. Ang tinatawag nilang pag-ibig, gayunpaman, ay parang isang nakakasakit na matamis, post-uring, mapagpanggap na uri ng pag-ibig na naging pamilyar sa akin sa Earth. Ang mga propesyon ng pag-ibig na ito ay idineklara ng mga nilalang na ang mga mata ay lilito bilang sa mga alligator sa isang sandali, ngunit bumalik sa mga mata ng tao sa susunod. Habang lumilingon ako sa paligid, nakita ko ang mga taong yon na nagsimulang magbagong anyo bilang mga kakatuang nilalang. Ang ilan sa mga ito ay kahawig ng Mesopotamia na demonyong Diyos na si Pazuzu. Sa aking disincarnate perception, ang mga nilalang na yon ay mag-aalinlangan sa pagitan ng kanilang anyo ng tao at ng kanilang nakakatakot na halimaw na anyo habang pinalilibutan nila ako at inihanda ang kanilang sarili sa pag-atake. Sa sandaling iyon naalala ko ang mga tagubilin ni Hesus, kaya paulit-ulit kong inuulit ang pangalang Jesu Cristo upang hindi nila ako salakayin.
Bilang reaksyon sa aking mantra, ang mga halimaw ay nanatili sa kanilang distansya, ngunit ang presensya ng isa na ang hitsura ay kahawig ng isang raptor ang nagpakaba sa akin. Sumunod ka sa akin. Isasama kita sa paglilibot sa kaharian, sumenyas siya. Hindi ko alam kung ano pa ang gagawin, sinundan ko siya sa isang pintuan sa isang hindi nakikitang pader. Pagkatapos ay dinala ko ng Raptor Demon sa isang lugar kung saan ang init at baho ay labis na kasuklam-suklam, isang lugar kung saan ang maruming kalsada ay may linya ng mga sangkawan ng mga demonyong nilalang at espiritu, at ang kakilakilabot na hiyawan at panaghoy ay napuno ng hangin. Habang pinagmamasdan ko ang tanawin ng lugar na iyon, nakita ko ang tinunaw na bato na umaagos pababa sa mga gilid ng mabatong burol, na dumadaloy sa mga lambak na puno ng mga pool ng lava, habang ang mga tao ay lumabas mula sa umiikot na mga puyaw ng tubig. Nang lumingon ako sa likuran ko sa malungkot na lupain na iyon, nakita ko ang isang sampung talampakan na kubo na, kapag nakapasok, ay maghahayag sa nakatira sa isang walang katapusang kalawakan. Ang ambience ng kalawakan na iyon ay mahuhubog ng mas madidilim na elemento ng mental landscape ng nakatira, na nagsisilbing mental prison o torture chamber. Pagkatapos ay dinala ko ng Raptor Demon sa gilid ng isang kalaliman na may linya na may spiral staircase, at nang tumingin ako sa gilid nito, nakita ko ang mga cubic cell na bumababa sa isang puyo ng tubig. Ang spiral staircase na nakahanay sa napakalalim na kailaliman ay nagbigay daan sa iba't ibang antas ng impyerno, at sa mas malalalim na antas na ito ang pahirap na nararanasan ng mga nakatira. Pagkatapos ay naglakad kami patungo sa isang lugar kung saan ang hindi mabilang na bilang ng mga cube ay nakasalansan ng anim na taas. Habang pinagmamasdan ko ang mga nakatira sa cube sa loob ng rehiyong iyon, naunawaan ko kaagad kung sino ang bawat tao, ang kanilang kasaysayan ng buhay, at ang dahilan kung bakit sila nasa impyerno. Ang mga taong ito ay yaong mga hindi kailanman tunay na naghanap sa Diyos, yaong mga inabot ng Panginoon upang iligtas ngunit tinanggihan ang kanyang tungkulin. Tumingin ako sa isa sa mga cube at nakita ko ang isang babae na kararating lang sa impyerno, na binabati ng kanyang mga yumaong kamag-anak sa parlor ng bahay ng kanyang lolo't lola, tulad ng ginawa ko sa aking pagdating. Welcome to paradise, sabi ng demonyong nagpakita bilang kanyang lola. Habang nag-uusap sila, pinanood ko ang demonyo na nagpupumilit na panatilihin ang charade. Sa huli ay inihayag ang tunay na kalikasan nito nang hindi maikakailang malinaw sa babae na wala siya sa isang lugar ng kadalisayan kundi isang lugar na dinisenyo upang sirain ang kanyang kaluluwa. Nakita ko ang mga galame, na sa una ay tila mga sanga ng isang puno, na humawak sa kanya habang siya ay sumisigaw sa takot. Naunawaan ko kung paano, sa panahon ng kanyang buhay, siya ay nagbigay ng impresyon ng pagiging isang napakabuti at disenteng tao, samantalang ang totoo, itinago niya ang kanyang mapanglo at malupit na kalikasan mula sa lahat ng tao sa labas ng kanyang pamilya.
Nang siya ay inatake ng mga demonyo ng impyerno, natanto niya kung nasaan siya at nagising sa mga kapintasan ng pagkatao na humantong sa kanyang kapahamakan. Habang tinutuya at kinukutya ako ng mga nakapaligid na nilalang, paulit-ulit kong inuulit ang pangalan ni Jesu Cristo, umaasang maliligtas ako sa paggugol ng kahit isang sandali pa sa impyernong kaharian na iyon. Habang naglalakad kami pasulong, nakita ko ang maraming tao na pumasok sa isang kaharian na pinaniniwalaan nila, sa pagdating, bilang isang lugar ng paraiso, lamang sa kalaunan ay natagpuan ang kanilang mga sarili sa isang lugar ng kadiliman, panlilinlang, at intriga. Sa lugar na iyon ng walang hanggang pagdurusa, nakilala ko ang isang tao na nakilala ko ng maglaon bilang ang Nazi na nagngangalang Reinhard Heydrich, ang isa na sinasabing nag-engineer ng Holocaust. Sa kanyang cube, naramdaman ko ang puot at kalupitan na lumamon sa kanya, pati na rin ang matinding pagkabigo na naramdaman niya nang sunod-sunod na talunin niya ang kanyang kalaban. Pinagmasdan ko ang iba sa kanilang mga selda, nabubuhay ang kanilang pinakamasamang bangungot, na tila lumalala sa bawat pag-uulit. Nakita ko ang isang tao na, sa kanyang buhay, ay isang mapuot na ateista at isang pasista, na sinusunog sa isang hurno. Inakay ako ng Raptor Demon hanggang sa kalaunan ay narating namin ang bahagi ng impyerno na nakatuon sa mga taong, sa panahon ng kanilang buhay, ay nagsagawa ng tinatawag na mind control. Dahil ako mismo ang nagsanay nito, ako ay dapat mabilanggo kasama ng mga taong nagpakasasa sa gayong madilim na gawain. Sa huling bahagi ng paglalakbay, naramdaman ko ang isang malakas na puwersa na humihila sa akin patungo sa magiging tahanan ko sa buong kawalang hanggan. Habang sinusubukan kong lumaban, nakinig ako sa maliliit na puting gamo-gamo na may ngipin at parang uod na nilalang na sumisigaw ng mga kalapastanganan at kinukutya ako. Kahit na lumaban ako laban sa aking hindi maiiwasang pagkakakulong, alam kong karapat-dapat ako sa walang hanggang kapahamakan dahil sa pamumuhay na nakasentro sa pansariling interes sa kapinsalaan ng dignidad at kaligayahan ng iba at sa pagtanggi sa mga pagkakataon para sa kaligtasan na iniaalok sa akin. Sa sandaling yon, binitawan ko ang lahat ng pag-asa ng kaligtasan, sa paniniwalang ang koneksyon ng pag-ibig na minsan kong ibinahagi sa Panginoon ay matagal nang natapos. Kahit na sinabi ko na ito sa sarili ko, ayoko pa ring sumama, pero sa bawat sandali na lumilipas, nanghihina ako. Bigla akong nakarinig ng malalakas na ingay nang may lumapit sa akin mula sa likuran. Akala ko si Lucifer mismo, na handang itapon ako sa aking selda, ngunit nang marinig ng mga nilalang ng impyerno, kasama na ang aking Raptor Demon Guide, ang kaguluhan, sila ay nagmadaling umalis. Habang inaayos ko ang aking sarili, umaasang mabubulid ako sa isang cube, bigla kong natagpuan ang aking sarili na iniligtas. Nang tumingin ako sa brasong nakayakap sa akin, nakita ko na siya na nagligtas sa akin ay may mga butas sa kanyang mga pulso, at nakita ko habang naghihiwalay ang mga buto ng kanyang bisig habang binuhat niya ako. Sa gilid ng mga luha, nadama ko ang labis na pasasalamat sa habag na ipinaabot niya sa akin, kabaitang alam kong hindi ko karapat-dapat.
Habang pinagmamasdan ko ang kanyang mga buto na naghihiwalay, natanto ko kung gaano ako naging pasanin kay Kristo sa paraan ng pamumuhay ko, at alam ko na ang mga taong katulad ko ang nagpako kay Hesus sa krus. Sa sandaling iyon ay lumingon ako sa kanyang balikat at nagsimulang umiyak na parang sanggol, at habang ako ay umiiyak, dinala niya ako palabas sa lugar na iyon sa pamamagitan ng isang puyo ng tubig, at naglakbay kami pabalik sa lugar kung saan ko siya unang tinitigan. Itinakda ang aking mga paa sa matibay na bato habang naglalagay siya ng bagong kanta sa aking puso. Pagkatapos ay hinaypa niya ako, at nahulog ako pabalik sa kadiliman ng kawalan. Sa kawalan, nagsalita siya sa akin tungkol sa maraming bagay, napakarami, sa katunayan, upang isalaysay dito. Pagkaraan ng ilang oras, lumabas ako mula sa kawalan at natagpuan ang aking sarili na pumapasok sa kisame ng aking tahanan. The next thing I knew, I was back in my body, nakasandal sa porch railing, at doon na ako sinunggaban ng mga kapitbahay at dinala sa ospital. Naaalala ko ang pagdarasal kay Hesus nang makauwi ako pagkatapos ng paglabas sa ospital. Panginoong Hesus, iligtas mo ang aking kaluluwa, dahil ayaw kong mapabilang sa mga sinumpa. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan habang iniaalay ko ang aking buhay sa iyo, dasal ko. Sa sandaling iyon na ang malamig na simoy ng hangin ay pumasok sa bahay, at ang taong ako noon, at ang aking buhay, ay lubusang nagbago. Sa tulong ng mga tao ng Baptist Church, naihinto ko ang pag-inom, at sinuportahan nila ako sa P T S D na dinanas ko bilang resulta ng aking pagsubok. Nang maglaon, kakausapin ko ang ilang ministro at ang pastor tungkol sa aking N D E. Kahit na ayaw kong makasama ang mga tao, pinilit ako ng Diyos, sa pamamagitan ng kanyang mapagmahal na kapangyarihan, na mapabilang sa kanila at hindi ako pinapayagang mag-isa. Napagtanto ko na ang dahilan kung bakit niya ako pinahintulutan na maranasan ang langit ay para lagi akong manatiling umaasa sa isang tadhana doon. Ang pinakamagandang payo na maibibigay ko sa mga tao ay magpakumbaba sa harapan ng Panginoon at manalangin sa Kanya, humihingi ng tulong sa lahat ng bagay, lalo na sa mga sandaling pakiramdam mo ay higit na nawawala o nahiwalay ka sa Kanya. Sa Kanya, ikaw ay isisilang muli.